Puntahan natin si ano, si Daing Queen, mga kabukid. <laughs> Kumusta po kayo, madam?
Okay lang po.
<laughs> May pa-order po ba kayo?
Meron po, marami.
Ay, madaming pa-order ngayon pala si ano, si madam. Okay lang po ba tawagin ko kayong Daing Queen?
Opo.
<laughs> Kasi okay, mga kabukid, uh, good morning po. Isang magandang magandang umaga po. Nandito po tayo muli sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Ito yung mga mga sari-saring isda dito. Uh, panoorin po natin lahat po ng gusto. Ay, sir, good morning po. Okay na kayo? <laughs> Ah, good morning po. Ito, ay, may isda na si pare ko, yo. Mga ano, mga kabukid, mga isdang common. Masarap to. Pre, aga nung ano mo, good morning. Aga nung mga isda mo, anong oras dumating to?
Alas kwatro.
Alas kwatro madaling araw. So, alas kwatro madaling araw, mga kabukid, oh. Dito lang po yan ang gagaling yan. Dito sa may parang maladagat-dagatan. Pero mga ano po yan, palayan. Ayan, bumabaw na po. Nakikita na po yung ano. Nakikita na po yung ah, mga pilapil, mga kabukiran. So, malaki na po yung ibinabaw.
Dami na naubos.
Madami, ay, madami na na, boss.
Oo.
Balikan kita mamaya, pre. Good morning, ah. Ka, wow, magkakape ka pa yata, ana.
Oh.
<laughs> Mamaya, mamaya, salamat, ah.
Kape tayo.
So, ito. Pupunta tayo dito sa Malamini Market. Marami ano dito. May bagong dating na ano, ma may bagong dating na bangka. So, ayan po. Oh. Parang dagat, no? Pero ano po yan, mga kabukid. Palayan. Dito po, maraming mga isda dito. Bala mini market po to. Dito po tayo sa may San Agustin, Candaba, Pampanga, sa may tulay. Itong pa, itong diretso na to, papuntang San Fernando. Ay, sorry, papuntang bahay pare. Oy, pre, kumusta? Ay, boss, dami kang isda ngayon.
Morning, good morning.
Dami kang isda ngayon.
Meron din.
Ay, bago.
May bagong dating.
Ay, ay, ako na rin ako.
Hello.
Ay, si, si, si Bossing to.
Hello.
Bossing, good morning po.
Morning.
Maaga po kayong umuwi kahapon?
Oh, nauna ka.
Ah, nauna. <laughs> Nahanap ko po kayo, di ko na kayo makita.
Hindi, nakita ko pagpaalis na eh.
Saan po kayo nandun?
Ah, doon.
Ah, doon. Wala na po nadadala ngayon doon. Wala na. Ganda yun, nandadala. Makakuha ng isang ano, dambuhala na.
Anong page mo sa ano, sa YouTube?
<laughs> Ganun din po.
Ah, ganun din.
Apo.
Ilan taon ka na? Kabukid?
Ako po.
Hindi, sa vlogging.
Ah, sa vlogging. two thousand pagkatapos ng pandemic, two thousand twenty, two thousand twenty-one. Ah, ito po yung mga mga kasamahan natin ng ano, ng mga vlogger dito, mga kabukid.
Ah, bago liya pa. Hello po.
Ah, uh, ano sa inyo po, ano po yung page niyo? Anong pangalan?
Ray Malyari, tsaka yung Don Ray T V seventy.
Si ay, dalawa po.
Oh, dalawa.
Ah, mahirap mag
Page at tsaka ano, tsaka uh, profile. Para isang, isang telepono na.
Ah. Ah, ah, ah.
Kasi pag uh, dalawa yung ano mo, YouTube, may pahiga ka pa eh.
Mahirap, mahirap, mahirap. Tsatsaga lang tayo. <laughs>
Tsaka YouTube, masayot eh. Mahal talaga po sa
Ay, Ariana, masakit po.
Ay, liwalo ko no, liwalo.
Eh, di vlogger yan, si ano.
Ay, good morning.
Oo.
Ito, si Kabalan. Ay, Kabukid.
Kita niya mo takain na kita.
Ito po, ah, isang magandang magandang umaga po mga kabukid. Muli po tayo na masyal dito sa may ano, sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Kasama natin si ano, si Boss Edwin. Ayan, may <laughs> si Paring Edwin.
Uy, anong boss?
Ah, ayaw niyang boss mga kabukid. Ito, may parating na ano, yung mga masipag nating mga isda, oh. Ito po. Ito ay marami daw nahuhuling ano to, ah, liwalo. Pero malaki na yung ibinabaw niya mga kabukid, yung maladagat-dagatang ano dito, mga maladagat-dagatang bukirin, bukirin po yan mga kabukid, oh. Hindi po yan maladagat, bukirin po. Nalubog lang po sa tubig baha. Pero ay, kadami nga pala, oh. Ano po to sa ako na to, sir? Isda.
Pantiyan.
Ah, panty. Ayun yung pinanghuhuli nila mga kabukid. Sari-saring isda ang nahuhuli nila dito. Mga anong oras, sir, kayong lumabas? Alas dos na madaling araw, nako. Kasarapan ng tulog mga kabukid. Yan po ba yung unang ahon niyo, sir? O pangalawa na yan? Ay, yan lang. So, yun po yung unang ahon nila, alas dos ng madaling araw. Ang oras po ngayon, siguro nasa alas otso ng umaga, no? Ah, marami pong nakaabang dito ang mga ano, siyempre, mga ay, mga gustong bumili. Ayan po, oh, sa taas meron po mala mini market.
Babo, di babo.
Mga isdang ano yan, mga isdang ano, mga isdang wild. Ah, tilapia, tilapia native mga kabukid.
Halo, halo.
Halo-halo.
Halo, halo.
Uy, may ano po, oh. Bulig. Dahil sa dahil sa tagal ng ano na kanina pang madaling araw, medyo yung iba ano na.
Hindi na ano, hindi na buhay. Pero ano pa rin, sariwa. May ano din oh, hito.
Ito, ito yung native.
Hitong native mga kabukid.
Uy, may likaw ko, ang lalaki.
Likaok. Di ba magkamukha?
Piraso lang, oh.
Di ba magkamukha yun, kuya?
Hindi, iba yung likaw.
Likaok, liwa, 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 liwalo.
Oh, iba yun. Yun ang pinakamahal na isda.
Yung likaok?
one hundred, oh, kilo. Oh, pakita natin, pakita natin, Bob.
Nasaan po ba yung? Pa pakita nyo nga po ba? Pinakamahal na isda dito sa Candaba. Ah, ayun pala yun.
Ay, lalapad, oh.
Pinakamahal na isda tapos pinakamasarap.
Oh, yung pinapaksiw, oh.
Ay, oo, likaok.
Lapad, oh.
Eh, ayan pala, yun po yung itsura ng likaok. O, so ngayon, alam na natin mga kabukid. Sa mga hindi nakakalam, nakagaya ko. Ayan. Magkano yung kilo nito, kuya?
eight hundred.
Ano po?
eight hundred.
eight hundred. Ay, sigurado, mahal. Mahal. Saka sigurado, masarap. Mahal kasi. <laughs> eight hundred pala yan. Ano?
Pinakamahal na isda.
Pinakamahal na isda pala yan, mga kabukid. Likaok. Ah, dito, akit tayo dito. Dito nila titimbangin yung nahuli nila kuya, mga kabukid. Tapos dito nila ibebenta. Ay, madam, nasaan siya, ano? Si, ano, ano yung tawag mo kahapon, kuya? Kay ano, yung, oy, Daing Queen, nasaan?
Dying Queen.
Ah, ayun! Ah, ganda ni ate, mga kabukid, oh. Yung manugang ni ano, ni ate.
Ate Rita.
Ate Rita, mga kabukid. Daming isda, oh.
Ganyan ita, nani ita.
Tilapia, lo, may uno dyan.
Oo.
Ito ka ng bawo. Sit down. Sit down.
Hello.
Ne. Gurame.
Hello. Yeah, bulig.
Ende bulig. O, saan mo na tan?
So, ito po.
One kilo.
Mga kabukid, marami pong klaseng isda dito sa may San Agustin, Candaba. Ayan po, may bagong dating. Ay, liw liwalo. Ayan po, oh, liwalo.
Ilan yung tilapia mo?
Apat. Apat.
Bilan yung tilapia.
Apat na kilo, liwalo. Yan po yung isa sa pinakamasarap din.
Two kilo pa rin.
Pero meron pang isang, pina isang masarap dyan. Likaok, eight hundred ang kilo. Nandun, meron.
Pare daw.
Kokonti nga lang.
Apat.
Tapos merong ano, yung common. Pinaka, isa sa pinakamasarap na isda ang common sa Candaba. Puntahan natin si ano, si Daing Queen, mga kabukid.
Hello po.
<laughs> Kumusta po kaya, madam?
Okay lang po.
Uh, <laughs> May pa-order po ba kaya?
Meron po, marami.
Ay, madaming pa-order ngayon pala si ano, si madam. Okay lang po ba tawagin ko kayong Daing Queen?
Opo.
<laughs> Kasi maraming ano, maraming nagtatanong kung ano, kung sabi nila dalaga pa, sabi ko may asawa na.
Hindi na po.
<laughs> May asawa na po si Daing Queen, ha.
Meron na po.
Ah, isang magandang nagdadaing po. Ah, yung ano, yung daing nyo, ma'am, ano po, no? Ah, seventy nakadaing na. Oh, murang-mura mga kabukid, hindi na po kayo maglilinis.
Opo, seventy na
Si si Ate Ganda na lang or Daing Queen ang maglilinis, ayan.
Opo.
Hindi po ba kayo nasusugat, ate?
Hindi naman po.
Sanay na, ano?
Opo, sanay na po.
Sanay na. Ayan po yung mga nakadaing nila, seventy. Lahat po ng gustong bumili. Dito lang po yan sa may San Agustin, Candaba, Pampanga, sa may Tulay. Ah, marami pong mga bala, mala mini market na nagtitindang isda. Ah, iba't ibang klase. Si si Madam, ano po yung tinda niya? Ano, puro daing lang po, tila, tilapiyang ano po, ano, tilapiyang native.
So ayan po. Ilang kilo po yung pa-order niyo, madam?
Sampung kilo.
Sampung kilo.
Opo, nakadaing na rin.
Ay, ayan po, si kasama niya po yung biyana niya si Ate Rita. Tama?
Yes.
Oh, yes! Kala ko nakalimutan ko. <laughs> Makakalimutan kasi ako eh.
Ay, ganon.
<laughs> Ay, hindi, sa sobrang dami siguro. So, sampung kilo.
Sobrang dahil ng followers.
Uh, kumusta po yung ano nun, yung kita sa sampung kilo? Sakto lang po.
Sakto lang po. Okay naman po.
Ah, okay, okay lang na. Pwede ko po bang malaman kung ilan na po ba yung anak niyo, madam?
Tatlo po.
Ay, hindi halata. Kala, kala nga namin dalaga.
Opo, dalaga na.
Kala nga namin dalaga si, ano, si ate eh. Si ate ganda, pero tatlo na pala yung ano niya, mga chikiting niya, mga kabukid.
Ate Brina.
So, ayan, nagsisipag para sa pamilya. Ah, tiyaga-tiyaga lang, mga kabukid. So, inuulit ko, si Daing Queen na isang magandang nagdadaing dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga.
Thank you po.
Pero parang ano, parang natatandaan ko natin doon sa ano, no? Doon sa kabila, no?
Opo.
Nandun po kayo dati, no?
Opo, doon po kami dati.
Oo, doon sa kabila. So ngayon dito po sila. Ah, nagdadaing, nagtitinda ng daing, tsaka yung ano, tsaka yung mga tilapiyang native. So ngayon maganda-ganda kahapon po, wala yata kayong pa-order kahapon, no?
Opo.
Wala po.
Ngayon po marami po ngayon.
So ngayon marami kahapon. Ah, ngayon sampung kilo, ano?
Sampung kilo po yung order na.
So makakailang kilo na po ba kayo nadadaing?
Yan pa lang po.
Yan pa lang po.
Ah, ayan pala, nag-uumpisa pa lang.
Isa pa lang po. Opo.
Medyo mahaba-haba pang <laughs> proseso na. <laughs> Okay, maraming maraming salamat po. Ah, mad, ah, Daing Queen, ayan. Uh, thank you very much sa lahat ng gustong bumili ng daing, inuulit ko, dito lang po yan. Ayan po, papakita ko sa inyo yung tulay ng San Agustin, Candaba, Pampanga, seventy lang ang kilo.
Po, seventy lang po ang kilo.
Murang-mura, hindi na kayo mapapagod, mapapagod. Eh, ya, ano niyo lang sa ano?
Bababad na lang po.
Ibababad pa sa ano, sa suka.
Timplay na lang po yan.
Opo.
Ha?
Timplay na lang po.
Titimplahin na lang, ano, di na maglilinis. Okay, titimplahin niyo na lang mga kabukid. Thank you, madam.
Thank you po.
Thank you po.
Kumusta po yung tinda nyo? Araw, ah, uh, kumusta yung tinda nyo dito? In, meron na ba nagpupuntang mga nakakapanood?
Okay naman po.
Ganun po ba?
Opo.
Okay naman po.
Opo.
<laughs> Ah, dahil napapanood, ganun
Marami na po namamakyaw.
Opo, napapanood daw po.
po. Ayun, salamat naman. Ah, kasi hindi ko magawang araw-araw, busy rin ako. Sinisingit ko lang. <laughs> Ah, para ah, sinisingit lang kahapon kahapon.
Thank you po sa time.
Nakasingit din ako tsaka ngayon. Ay, naapakan ko pala.
Opo. Sige, okay lang po.
Ayan po, ah. Ah, nagtsatsaga po silang magdaing. So, siguro ano, mga ilang araw pa yung ano dito, yung tubig. Pagka bumaba na, matagal po yan.
Ay, matagal po, matagal po yan. Opo.
Pero pagka bumaba, may nahuhuli po bang ganyan, mga tilapia?
Opo.
Kala ko mga common lang, tsaka roho.
Meron po sa ano, sa screen.
Ah, sa screen ano, may mga tilapia ang ganyan.
Saka po sa Bukatot.
Bukatot, ayun. So araw-araw ano, merong ano, meron pa ring matitinda.
Opo.
Kahit na ibig sabihin po, 'di ba? Ito ano po 'yan, uh, maladagat pero mga bukirin 'yan. Eh, yung tubig halimbawa nasa ano na lang, sa bukid, ay sa ilog.
Ilog.
Nakakahuli pa po ba ng ganyan? Sa bukatot.
Pagka po sa ano, Bukatot na lang.
'Yun, sa bukatot. So ibig sabihin po, tuloy po rin yung ano ano, yung hanap buhay.
Pagtinda. Opo.
Okay, sa lahat ng gustong uh, bumili ng daing na ano na, ready to ano na, ay titimplahin niyo na lang mga kabukid, oh. Sila Ate Rita. Oh, yan. <laughs> Ah, tsaka si, anong pangalan ni, ano?
Maria Trina.
Trina po, Trina.
Trina, si, sabi nga ni Kuya, ang daing queen. Ah, yan, mada, eh, sakto lang yung laki, ano, pandaing talaga, ano.
Opo, pandaing po.
Ayan po yung mga, ay, may parating po, oh. Ma'am, salamat po, ha. Ibangan natin yung mga dumadating na ano, ano. <laughs> May paalis, may padating.
Mas nakal pa dito ang uh, Manila kene o mas tita kene?
De, de.
Tamo may ito nga kay kang kulangon. May ito nga.
Okay mga kabukid, isang magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Maraming nahuhuling isda dahil uh, may tubig po yung mga pinitak. Ayan po, mga pinitak po yan, pero para na, parang dagat-dagatan.
Mga ipon yan, mga ipon.
Dito mga hipon ng laman dito. Oh.
Mga ipon yan, sigurado.
Ay, babayin nga natin, sir. Opo, salamat po. Mga hipon pala to, yung huli na to, oh. Ano nahuhuli to? Pante? Ah!
Malabaw.
So di yata makasadsad si kuya dito. Ito po yung sadsaran ng mga bangka nila, oh. Ay, sisingit pala dito si kuya. Sampo. Ay, give po kayo. Kuya, good morning po. Mukhang maaga po kayong nagano. Ano po yung huli niyo, kuya? Sabi nila hipon. Tama po ba? Ah, tama, hipon. Kabisado nga pala ni ano. Hipon. Marami po bang huli, kuya? Hipon. Ano po yung pinanguhuli niyo, kuya? Pante? Screen? Ano po tawag doon?
Yung parang lambat.
Ah, pa, yung lambat na inano.
Oo, parang trap. Yan, mga ipon.
Ay, kadami pala, oh. Masarap to, oh.
Sarap to mga kabukid oh.
Eh, pati ito.
Ayun oh.
Ayan ha.
Ay, mukhang madaling araw pa po kayo nag ano, ano. Magkano naman po yan pag binenta nyo? Tatlong daan ang isang kilo, mga kabukid. Masarap to oh. Hipon. Ang nahuli ni Kuya. Ay, anong oras po kayong lumusong? Madaling araw po? Madaling araw, may flashlight pa kasi mga kabukid. Dito nila inaakit yan sa taas. So, uh, mga sa tingin nyo kuya, mga ilang kilo to? Isang kilo? Meron na pong three hundred si kuya. Sa isang kilo. Hipon. Ayan po, oh, isa sa pinakamasarap na ano dito yan. Dito po nila nakukuha yan, oh, sa mala, <laughs> parang dagat po, oh, pero ano po yan? Uh, palayan po yan. Pero bumababaw na po, nakikita na po yung mga pilapil ng mga bukid, oh. So siguro mga isang buwan na tong tubig na to, no kuya? Mga isang buwan na sa taas po, oh, merong ano yan, mala mini market. Oh, yan po, oh. Baka gusto niyo bumili ng ano dito, ng mga isda, iba't ibang klase, pwede po kayo magpunta dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Hipon po, ano kuya? Hipon, oh.
Oo, hipon.
Hipon!
Ito, nakadali na to. Sigurado, kahit nakatambay na to, pwede na. Ikuha na ng kain.
Ano na, uh, kota na.
Nakakota na.
Pwede po kami.
Kota na. Kota na.
Ano yan, pasaliya itang matua yan.
Ilang mamilya.
Matua, itang matua. Kaya ano kano eh,
Ito po, meron po tayong hitong native at meron tayong liwalo.
kalahati kini.
Ayan o, masarap.
Itang magas pa nga.
Isa sa pinakamasarap.
Kaya tayo matua.
Si Kuya, bibili ng liwalo.
Oh.
Kuya, sama ko kayo sa vlog ko. Okay lang po ba?
Ah, sige po. Okay lang po.
Salamat po. Taga saan po kayo, Kuya?
Sige, Mandasig ko.
Ay, Mandasig po. Ay, Madito medyo lang. Malapit lang, mga kabukid. Na...
Lagi kaming namimili dito.
Ay, lagi po kayong pumupunta dito. Uh, yan po yung nabili nyo, liwalo. Ano?
At saka, common.
Ay, tsaka common. Ayan. Yung isa sa pinakamasarap na isda dito, common, liwalo. Na tsaka yung ano, yung hitong native. Araw-araw pala, lagi palang <laughs> namamasyal si Kuya dito. Sa kabilang barangay po sila. Sa may Mandasig. Ayan, kasama natin si paring Edwin. Ayaw niyang boss.
Na.
<laughs> Ayaw niyang boss. Ano lang. Kalating kilong liwalo. Magkano nga yung liwalo natin, Kuya?
two hundred.
two hundred mga kabukid, liwalo. Ah, araw-araw po ba sa mga nagtatanong kasi, araw-araw daw po ba kayo merong liwalo o tsambahan lang?
Common.
Dalang lang kasi yan.
Madalang lang, hindi po araw-araw.
Saka bumaba na yung tubig, wala na sigurado mahuli.
Ah, kasi pababa na yung tubig, no? So, okay mga kabukid, yung location ni parang Edwin, dito yan sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Sa lahat ng gustong bumili ng liwalo, o yan. Hindi po araw-araw meron, swertihan lang. Dahil pababa na yung tubig, ayan po yun, yung liwalo. O yun, no? Saka yung hitong native. Sir, salamat sir ha. Thank you po. Thank you po. Taga Mandasig po sila, araw-araw pala, bumi halos araw-araw bumibili sila dito ng isda. Hi ma'am! <laughs> Sir, good morning po. Bumili ng isda, madaming ano, madaming nabili yun ah.
Oo.
Uh, <laughs> hi ma'am! Uh, good morning po. Taga saan po kayo ma'am?
Nakapalo ka.
Taga dito lang po. Ay, taga San Agustin.
Pag nakapalo ka, may tawad ka.
Ah, ah. <laughs> Opo.
Nagpapala, eh, nano eh.
Opo, salamat po. Followers po natin si madam. Ah, bumili ng ano, ng isdang common. Yung isa sa pinakamasarap na isda dito sa Candaba. Marami pong masarap na isda dito ah. Isa sa ano kayo madam, kung tatanungin ko po kayo, ano yung pinakagusto niyong isda dito sa Candaba sa atin?
Ay, common.
Common. Oo, tapos meron pang ano, hitong native, at saka liwalo. At saka sinasabi ni Kuya yung ano, yung pinakamasarap eight hundred, ano yan? Pararak.
Ikaw,
Ay, ay likaok. Ayun, <laughs> likaok. Kamahal nun, eight hundred, pero masarap mo yung mga kabukid. Nabili na ba kuya? Likaok mo, nabili na?
wala, dinala lang. Naka anim na piraso lang.
Ay, konti lang ano. Ay, madam, salamat madam. Ingat po kayo. Lalakad lang po kayo. Ay, may service. Opo, thank you po. Ito, oh, mga dinadayo yung mga isda dito. Eh, meron pa dun, oh. Mga araw-araw meron po silang ano dito. Ah, nagtitinda ng isda. Kaya lang yung liwalo, hindi pala araw-araw. So, kuya, wala nang nagdadala kahapon dito. Ngayon, wala na pala.
Meron ng dala kanina.
Ah, kahapon meron po dito, wala na ngayon, no?
Hanggang dumating. Oh.
Kahapon meron na.
Sa taas niya, nang nandun banda.
Nandun sa taas.
Itong ko.